Good morning, morning! Another day, another mini vlog. Eto nga yung araw na nagpunta kami dito sa may Mary Rose Carnival. Ito nga pala ito mga mare sa may Magsaysay Eco Park, Kidapawan City. Pagkapasok mo nga ay kailangan mong magbayad ng entrance fee sa halagang fifty pesos bawat isa. Mapabata't matanda nga mga mare ay fifty pesos. Pagkapasok nga namin dito mga mare ay hindi talaga namin inaasahan na sobrang napakaputik pala. Nyos ko mga mare, sinasabi ko sa inyo bago kayo magpunta dito ay magdala na lang kayo or magsuot kayo ng rain boots. Araw-araw na lang din kasing umuulan kaya naman napakaputik talaga. At ayan na nga at sinubukan na nga sumakay nitong batang si Ibon at saka si Ate Love dito sa may parang cable car nila. Nasa one hundred pesos nga pala yung bayad per head dito. Next naman nilang sinakyan ay itong horse ride. Hindi na nga sumakay dito si Ate Love. At ibang mga rides ngayong makikita nyo dito. Sa pagkakaalam ko ay nasa one hundred pesos ngayong bawat ride. Ito na nga yung sinasabi ko mga mare, napakaputik na talaga ng paa ko. Kulay puti kong tsinelas ay naging kulay brown nga sa putik. Lumabas na nga kami dyan at dito naman kami next na nagpunta sa may inflatable slides. Nasa one hundred pesos din dito yung entrance mga mare per thirty minutes. Batang si Biboy at saka si Evil lang nga yung nag-slides dito. Enjoy na enjoy nga yung dalawang bata kakaslide dito. Tiyak pagdating ng bahay mamaya ay knockout agad yung mga yan. Super fast forward, kinabukasan nga mga mare, andito nga yung tatay ko sa aming bahay. At nag-request nga siya na magluto nga daw ako ng paborito niyang biko. Bali naglagay lang nga pala ako ng gata sa may kawali. Pagkatapos ng kumulo na ay naglagay na din ako ng brown sugar. Tansyameter lang nga yung ginawa ko dito mga mare at naglagay nga din pala ako ng konting asin. Nitikman-tikman ko nga din mga mare at nagdagdag na lang ako ng sugar kapag natatabangan pa ako. Naluto na nga din pala itong sinaing kong malagkit. Tingin ko nga ay okay na din itong latik kaya naman nilagay ko na dito yung sinaing kong malagkit. Dahan-dahan ko lang nga din yung pagkalagay ng malagkit mga mare dahil masakit din kapag natalsikan ka nito. Ayan, at imekos-mekos lang nga natin ito mga mare hanggang sa mangawit yung ating mga braso. But continuous lang talaga yung paghalo mga mare at wag nyong iiwanan. Halu-haluin nyo lang mga mare hanggang sa maging sticky yung texture. Kapag na-achieve nyo na nga yung tamang pagka-sticky niya mga mare ay pwede nyo na nga ding hanguin. Nag-prepare na nga din ako ng lagayan dyan at para mapalamig ko na din. Binuhos ko na nga lahat dito mga mare tsaka ako finilaten. At ayan na nga mga mare yung ating biko at pwedeng pwede na nga yung kainin. Kaya lang mga mare naisipan ko pa nga gumawa ng latik para sa toppings. Naman naglagay nga ulit ako ng kakanggata sa may kawali pagkatapos ay naglagay nga din ako ng sugar. Muscovado sugar nga pala yung ginamit ko mga mare. Kapag medyo nag-sticky na nga yung latik ay pwede nyo na nga ding hanguin at itoppings.